Divorce in the Black ni Tyler Perry ay isang dramedy na nag-e-explore ng mga komplikasyon ng relasyon at kasal sa loob ng komunidad ng mga African-American. Sa direksyon ni Tyler Perry, ito ay nagtatampok ng kanyang natatanging estilo ng malakas na direksyon at emosyonal na pagkukwento. Buod ng kwento, sinusundan ng pelikula ang emosyonal na paglalakbay ng mag-asawang sina Jamal at Vanessa Black. Sila ay kasal na ng sampung taon, ngunit nagsisimula ng maghiwalay ang kanilang pagsasama dahil sa mga hindi nalutas na mga isyu. Si Jamal ay isang matagumpay na abogado na nagtatrabaho ng husto upang suportahan ang kanyang pamilya, habang si Vanessa ay isang may bahay na pakiramdam ay hindi pinahahalagahan at napapabayaan. Lalo pang lumala ang kanilang mga problema nang matuklasan ni Vanessa na si Jamal ay may relasyon sa kanyang katrabaho. Labis na nasaktan at nadismaya, nagdesisyon si Vanessa na mag-file ng diborsyo. Sinusundan ng pelikula ang kanilang proseso ng diborsyo, puno ng drama, tensyon, at nakakatawang mga sandali. Sa proseso ng diborsyo, maraming hamon ang hinarap nina Jamal at Vanessa, kabilang na ang mga labanan sa kustodiya ng mga anak, paghahati ng ari-arian, at ang mga presyon mula sa kanilang pinalawak na mga pamilya. Hinarap din nila ang tanong kung mahal pa ba nila ang isa't isa at kung maisasalba pa ba ang kanilang kasal. Mga tauhan: Tyler Perry bilang Jamal Black, Gabrielle Union bilang Vanessa Black, Tika Sumpter bilang Sheila, matalik na kaibigan ni Vanessa, Idris Elba bilang Marcus, katrabaho ni Jamal, Loretta Devine bilang ina ni Jamal, Lance Gross bilang Jason, kapatid ni Vanessa. Kritika, mga lakas, isa. Malakas na pagsusulat ng mga tauhan. Ang mga tauhan sa pelikulang ito ay mahusay na naisulat, na nagpapahintulot sa mga manunood na maramdaman ang kanilang malalalim na emosyon. Ang relasyon nina Jamal at Vanessa ay inilarawan ng makatotohanan at may komplikasyon. Dalawa. Angkop na humor. Sa kabila ng seryosong tema, maayos na naisasama ni Perry ang angkop na humor upang pagaanan ang atmosfera nang hindi nawawala ang esensya ng kwento. Tatlo. Mahuhusay na pagganap. Ang mga aktor ay nagbigay ng magagaling na pagganap, partikular na sina Gabrielle Union at Tyler Perry, na epektibong naipahayag ang malalalim na emosyon at panloob na mga alitan ng kanilang mga tauhan. Mga kahinaan. Isa. Predictable na plot. Bagamat nakakatuwa ang kwento, ang ilang elemento ng plot ay tila cliché at predictable. Maaaring mahulaan ng mga manunood ang wakas ng kwento bago pa matapos ang pelikula. Dalawa. Pag-unlad ng mga tauhang pangalawa. Ang ilang mga tauhang pangalawa ay hindi nabigyan ng sapat na pag-unlad, na nagiging sanhi upang maging flat at hindi gaanong makabuluhan sa pangunahing kwento. Tatlo. Hindi konsistenteng pacing. Ang ilang bahagi ng pelikula ay tila masyadong mabagal, lalo na sa gitna. Ang mas masinsinang editing ay maaaring magbigay ng mas dynamic na pacing at mapanatili ang interes ng mga manunood. Mga mungkahi. Isa. Mas mabuting pag-unlad ng mga subplot. Ang mas malalim na pag-unlad ng mga subplot para sa mga tauhang pangalawa ay maaaring magdagdag ng lalim sa kwento at gawing mas nakakatuwa.
Dalawa. Mga hindi inaasahang pagliko sa kwento. Ang pagdaragdag ng ilang hindi inaasahang pagliko sa kwento ay maaaring mapanatili ang mataas na tensyon at gawing mas kaakit-akit ang kwento para sa mga manunood. Tatlo. Mas masinsinang editing. Ang pagputol sa ilang mga pinahabang eksena ay maaaring magpabuti sa kabuoang pacing ng pelikula at gawing mas dynamic. Pangkalahatang pagsusuri. Ang Divorce in the Black ni Tyler Perry ay isang pelikulang matagumpay na pinaghalo ang drama at komedya sa isang nakakaaliw at emosyonal na paraan. Sa kabila ng ilang mga kahinaan, epektibong naipaparating nito ang mga mensahe tungkol sa pag-ay. Divorce in the Black ni Tyler Perry ay isang dramedy na nag-e-explore ng mga komplikasyon ng relasyon at kasal sa loob ng komunidad ng mga African-American. Sa direksyon ni Tyler Perry, ito ay nagtatampok ng kanyang natatanging estilo ng malakas na direksyon at emosyonal na pagkukwento. Buod ng kwento, sinusundan ng pelikula ang emosyonal na paglalakbay ng mag-asawang sina Jamal at Vanessa Black. Sila ay kasal na ng sampung taon, ngunit nagsisimula ng maghiwalay ang kanilang pagsasama dahil sa mga hindi nalutas na mga isyu. Si Jamal ay isang matagumpay na abogado na nagtatrabaho ng husto upang suportahan ang kanyang pamilya, habang si Vanessa ay isang may bahay na pakiramdam ay hindi pinahahalagahan at napapabayaan. Lalo pang lumala ang kanilang mga problema nang matuklasan ni Vanessa na si Jamal ay may relasyon sa kanyang katrabaho.